Ina. Tatlong letra, pero nag-iisa. Nag-iisang tao na nagdala sa akin ng 9 na buwan. Mula sa kanyang sinapupunan hanggang sa ako'y kanyang isilang. Ang lahat ng hirap at sakit ay naibsan. Mula nang ako'y kanyang masilayan. Ang lahat ng takot at pangamba ay nawala. Mula nang kanyang marinig ang aking pag-iyak. Pagkat ang kanyang paghihirap na naganap ay nagbunga ng galak para sa akin na kanyang anak. Kahit mahirap ay kanyang hinarap para aking malasap ang pagmamahal niyang walang katulad. Handang ialay ang kanyang buhay para lang ako ay mabuhay. At nang aking masilayan ang mundong makulay, ang mundong aking tatahakin, habang siya sa akin ay nakaalalay. Mula ng una kong pagdapa, pag-upo at pagtayo, ay palagi siyang nakagabay. Walang mapagsidlan ng kanyang saya. Mula nang kanyang marinig ang salitang mama, di maipinta ang kanyang nadarama. Pagkat siya na aking ina, ay akin nang nakilala. Di sapat ang salitang salamat. Para sa'yo aking ina ang nararapat. Pagkat ang binigay mong pagmamahal sa akin ay walang katulad. Ang pag-aaruga mo sa akin ay wagas. Kaya't ako'y lubos na nagpapasalamat. Pagkat meron akong isang tulad mo, ina. Ina na handang ibigay sa akin ang lahat. Lahat ng sakripisyo para sa magandang kinabukasan ko. At maging isa akong mabuting tao. Walang sino man ang makakapantay. Walang sino man ang makakahigit sa iyo, mahal kong ina. Pagkat wala kang katulad. Kaya't walang hanggang pasasalamat at walang hanggang pagmamahal ang aking iaalay para sa nag-iisa kong ina na nagmamahal sa akin ng tunay.